Okay, magtanghali mga idol, magluluto naman tayo ng mga idol ng ulam natin dahil nga sa wala tayong ulam. O ayan, magsisigang tayo ng isda. O ayan ang gagawin ninyo ha, hihiwain ninyo yung kamatis. Kasama yung ginger, kailangan laging mayroon nun. At saka ang kasunod niyan, ang hihiwain ninyo ay yung sibuyas. After nyong hiwain yung kamatis na yan. O ayan, o, kita nyo naman, sibuyas. Madali lang magluto basta gusto nyong kumain ng masarap mga idol. Alam nyo, pagka kumpleto kasi yan sa ingredients, sinasabi ko sa inyo mga idol, sobrang sarap niyan mga idol. Sariwa pa yung nakuha kong isda sa palengke. At least, ayan oh, nakita nyo naman, mayroon pang dahon ng malunggay. Yung malunggay nga, sabi nung kaibigan ko, may mga tangkay pa. Ganun talaga eh, wala tayong tiyaga sa pagtanggal ng mga tangkay. Okay na yan, maluluto naman na yan, di ba? Ang mahalaga, marami, di ba? Marami tayong inilalagay. Nakita nyo naman, di ba? Ang sarap niyan mga idol, sinasabi ko sa inyo. Simpleng ulam lang, ikaw ang may gawa, ikaw ang naghugas, ikaw ang nagtimpla. Sureball yan mga idol, napakasarap niyan, sinasabi ko sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, aralin nyo magluto kahit mga ulam-ulam lang. Tingnan nyo naman, oh, puro na lang yan dahon ng malunggay. Pero pag bibili ka sa labas, walang dahon kang malunggay makikita. Siguro mga isang piraso, dalawang piraso. Kita nyo naman yan, puro malunggay. Hindi yata isda ang niluto ko dyan eh, malunggay. O ayan, kita nyo, luto na, di ba? O, nilagay ko na sa lagayan ko. Tapos, kumuha ako dyan ng kanin, di ba? After kong lutuin, saglit na saglit lang yan. Wala nga siguro 30 minutes. O, di ba? Sagana pa sa sabaw. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Busog pa sa sabaw, kanin, ayan. Bagong lutong ulam. Ang sarap niyan mga idol, sinasabi ko sa inyo. Ha? Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking mga lutong bahay.